Masisira lang po yung ating pinakatinapay dito pero yung ating palaman ay matagal po itong masira. At walang ka-effort-effort, hindi na po natin kailangan na magluto sa ating masarap na palaman na ito. Kung hindi pa ninyo ito nasubukan, pues mga guys, subukan nyo na po kasi ay akalain mong masarap pala ito. Kaya to this video ay gawan po natin ito ng malambot na tinapay, kaya umpisa na po natin. So dito sa ating dough ay gagamit lang po ako dito ng 500 grams ng all-purpose flour. Napakalambot ngayon ng ating dough at mabango kasi gagamit po tayo dito ng yeast na apple. Ngayon lang po ako nakasubok nito pero mga gaang bango talaga ng yeast na ito. At maglagay lang tayo dito sa ating harina ng yeast na 1/2 tablespoon lang. At ilagay lang po natin ito sa mga closed jar na yung mahigpit na mahigpit talaga yung takip na yung hindi siya makasingaw para manatili yung kanyang pagwo-work or maging active. At ilagay lang po natin ito sa room temperature, pwede ding ilagay natin sa ating chiller. At dito naglagay ako ng 1 teaspoon ng bread improver. Mga guy, optional lang naman ito. Kung wala kayong mga bread improver ay okay lang. At naglagay tayo diyan ng 1 teaspoon ng iodized salt. Hindi lang na-on yung camera sa paglagay natin. At half cup ng sugar. At isang piraso na large na itlog. At dito gagamit tayo dito ng cold fresh milk. Maglagay lang tayo ng 1 cup. Pwede naman tayong gumamit dito ng cold na evaporated milk para mas malambot talaga yung ating dough. Ayan, tunawin muna natin yung ating asukal bago po natin basain dito yung ating harina. And then isunod natin dito ilagay yung 1/3 cup po natin na shortening. Pwede talaga tayong gumamit dito mga ga ng butter. Pwede ding margarine. And then, mikos-mikusin lang po talaga natin yan. Basta malinis lang po yung ating kamay. Kung wala po kayong mga dough roller machine or spiral mixer, ay masahin nyo ng mano-mano ang inyong dough. Basta siguraduhin nyo lang na mapakinis po natin yung ating dough. Yung aking dough na ito mga ga sa ating video ay dinaan ko po ito sa aking dough roller machine at pinutol ko lang po ito sa 30 grams. Yes mga ga, 30 grams lang po talaga yung putol ko dito sa aking dough kasi ay medyo maliit na po talaga na ngayon yung ating tinapay. Pagkatapos putulin, pigurahin agad at pagkatapos mapigura, i-rest muna natin ito ng mga 20 minutes bago po natin lagyan ng palaman. At ito na mga ga yung ating masarap na palaman. Mahilig po talaga ako sa homemade lang po natin na palaman na yung munggo po natin ay niluluto lang po natin. Kasi alam nyo mga ga, sa totoo lang ha, sa tagal-tagal ko ng pagbebikiri ay hindi ko alam na mayroon palang tinatawag na green munggo paste na tulad nito na binibenta o binibili lang po natin na ready na pong gamitin. Kaya nga nang nakita ko to ay nagtaka ako, ba tinatawag po ito na green munggo, eh hindi <laughs> naman ito kulay green. Kasi ay inosente po talaga <laughs> ako nito kasi ay nasanay po talaga ako sa mga tinapay ko na yung mga palaman ko ng aking mga tinapay ay ginagawa ko lang po. Ay niluluto ko lang or sariling recipe ko lang po talaga. Ay lalo na yung munggo ay niluluto ko lang yung aming mga munggo na pinapalaman po namin sa aming mga munggo rolls katulad dito yung aming mga ensaymada at iba pa.
Ay nagluluto lang po talaga ako ng munggo. At ito mga ga ha ay napakasarap tapos mabango. Habang nagpalaman nga ako dito ay panay yung tikim ko. Parang pwede na nga kainin eh. Ang sarap, promise mga ga. Ito pala yung nilalagay nila sa kanilang mga green munggo hopya na yung tinatawag nila na munggo hopya. Ay, ito pala yung pinapalaman nila. Buti naman na dumating ito yung ating palaman para minsan ay hindi na rin ako magluto. Para maiba naman, para iba naman din yung ating palaman. At yung ginamit po natin dito na yeast ay ang dali lang pong umalsa ng ating dough. At nakikita nyo naman 30 grams lang po yung ating cut ng ating dough pero ay medyo malaki talaga na yung ating tinapay. At nang umalsa na siya mga ga, at bago po natin yan isalang ay banyahan lang po natin yan ng itlog. At nilagyan ko po yan ng lunga or sesame seeds. At niluto pala natin ito sa may preheated 180 degrees Celsius ng init ng ating oven sa loob ng 15 minutes. At habang mainit pa po ito mga ga ha, ay binanyahan po natin ito ng margarine para po ay maging makintab at dagdag malinamnam na din ng ating tinapay. Kaya mga ga, subukan po ninyo yung ating palaman. Green Munggo Paste po yung tawag dito. At product ng Achievers Food and Bakery Ingredients Corporation. At dito nagtatapos yung ating video. Maraming salamat at bye-bye!